Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso 30, 2025. Sa pagsikat ng araw sa Marso 30, yakapin mo ang enerhiyang bumabalot sa iyo, isang enerhiyang nagpapalakas ng koneksyon at init ng damdamin. May dalang sigla at inspirasyon ang araw na ito, na parang isang ilaw na nagbibigay liwanag sa iyong landas. Ang araw na ito ay isang paalala na hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay sa buhay. May mga tao sa paligid mo na handang ibahagi ang kanilang oras, pagmamahal, at suporta. Ngayon, higit kailanman, ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang pagpapahalaga sa kanila, upang alalahanin at iparamdam kung gaano mo sila pinahahalagahan. Ang tunay na kayamanan sa buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay kundi sa mga taong tunay na nagmamahal at nagpapahalaga sa iyo. Sa pagkakataong ito, pahalagahan mo ang pagkakaibigan at pakikipag-ugnayan sa iba. Sa dami ng responsibilidad at abala sa araw-araw, minsan nakakalimutan nating bigyan ng pansin ang ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Ngunit ngayong araw, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang tunay na yaman ay nasa mga koneksyong iyong pinapangalagaan. Ilaan ang oras upang makipag-usap sa isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakikita o maglaan ng sandali upang magsabi ng simpleng salamat sa mga taong palaging nariyan para sa iyo. Hindi mo alam kung paano makakaapekto ang iyong simpleng kilos ng pagpapahalaga sa kanilang araw. Ngayong araw, pakawalan mo ang sobrang pag-aalala at labis na pag-isip sa mga sitwasyon. Minsan, ang pag-overthink ay nagiging hadlang sa ating kaligayahan. Huwag mong hayaang hadlangan ng mga takot at pangamba ang iyong kakayahang maging masaya sa kasalukuyang sandali. Sa halip, hayaang lumaya ang iyong puso at isipan, yakapin ang kasalukuyan, at namnamin ang saya na hatid ng pagiging bukas sa mga bagong posibilidad. Sa simpleng pagiging handa mong makinig, makipag-usap, at maranasan ang bawat sandali, maaaring may dumating na bagong kaibigan, bagong oportunidad, o simpleng ngiti na magpapagaan ng iyong pakiramdam. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay puno ng kasiglahan. Maaaring maramdaman mong mayroong kakaibang sigla sa iyong katawan at pag-isip.
Ito ay isang magandang pagkakataon upang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Subukan mong gumawa ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit laging ipinagpapaliban. Maaaring ito ay isang simpleng paglalakad sa parke, pakikipagtagpo sa isang kaibigan, o kahit pagsisimula ng isang bagong proyekto. Ang mahalaga ay binibigyan mo ng oras ang iyong sarili upang maranasan ang saya at inspirasyong hatid ng kasalukuyang sandali. Maging maingat lamang sa iyong mga desisyon. Dahil sa matinding enerhiyang dala ng araw na ito, maaaring may pagkakataong kumilos ka ng hindi mo gaanong pinag-isipan ang iyong mga hakbang. Bagamat may kagandahan sa pagiging spontaneous, mahalaga pa rin na magkaroon ng balanse sa pagitan ng pagiging bukas sa mga posibilidad at pagiging maingat sa iyong mga aksyon. Pakinggan ang iyong intuisyon, dahil ito ang magsasabi sa iyo kung ano ang tama at kung ano ang dapat pag-isipang mabuti. Habang patuloy kang naglalakbay sa araw na ito, bigyang pansin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ano ang mga bagay na nagbibigay ng liwanag sa iyong puso? Ano ang mga sitwasyong nagdadala ng saya sa iyong araw? Ano ang mga gawain na nagbibigay ng kalinawan at inspirasyon sa iyo? Ang bawat saglit ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa ibang tao. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay kulay rosas. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pagmamahal, kabaitan, at positibong enerhiya. Kung nais mong mapanatili ang mabuting daloy ng enerhiya, magsuot o magdala ng isang bagay na may kulay rosas. Ito ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang magandang pananaw at maging bukas sa masayang mga pagkakataon. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 5, 17, at 32. Ang 5 ay sumisimbolo sa kalayaan at pagbabago, na nagpapahiwatig na ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong pagkakataon para sa iyo. Ang 17 naman ay isang numero ng inspirasyon at espiritual na paggising, na nagtutulak sa iyo na pakinggan ang iyong intuisyon. Ang 32 ay sumisimbolo sa balanse at pagkakaisa, na nagpapaalala sa iyo na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa sariling pagsisikap, kundi pati na rin sa suporta ng iba. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo at sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaaring ito ay isang simpleng pag-abot ng tulong sa isang kaibigan, pagbabahagi ng magandang kwento, o paggawa ng isang bagay na makakapagpasaya sa iyong puso. Ano man ito, tiyakin mong ginagawa mo ito ng may tunay na kasiyahan at bukas na puso. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang mga nangyari. Ano ang mga natutunan mo?
Ano ang mga damdaming bumalot sa iyo? Ano ang mga bagay na nagbigay ng inspirasyon sa iyo? Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng mahika, at bawat araw ay isang pahina sa kwento ng iyong buhay. Ikaw ang may hawak ng panulat, kaya't isulat mo ito ng may tapang, saya, at pagmamahal. Huwag kalimutan na ikaw ay isang mahalagang nilalang. Ang iyong presensya sa buhay ng iba ay isang biyaya, at ang iyong pag-iral ay may layunin. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at hayaan ang liwanag ng iyong pagkatao na magningning, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Lumakad ng may kumpiyansa, dahil ang mundo ay isang mas magandang lugar dahil sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.